Ngayon naman ay tiyak na bubuhos ang saya at inspirasyon sa inyong mga tahanan dahil sisilipin natin ang mga kwentong nag-viral online na hindi lang nagpangiti sa marami, kundi nagdala rin ng pag-asa. Una na nga dyan, Porter sa NAIA Terminal 1 na si Victor Perez, umani ng papuri matapos isauli ang napulot na $10,000 o katumbas na higit na 565,000 pesos. Marami ang natuwa at namangha sa kabutihang loob ng 52-year-old porter o pushcart retriever sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 na si Victor Perez noong isinaoli niya ang napulot niyang pera na umaabot ng $10,000 o mahigit 565,000 pesos. Sa isang interview, sinabi ni Victor na hindi siya nasilaw sa pera dahil hindi niya ito pinaghirapan. Dagdag pa niya ay talagang ibabalik niya ito dahil ayaw niyang masira ang ilang taon na niyang pinaghirapan na trabaho dahil lamang sa pera. Labis naman tuwa ng turistang Koreano noong nabalik sa kanyang pera. Kaya naman binigyan nito si Victor ng $100 na pabuya na agad rin namang ipinamahagi ni Victor sa kanyang mga katrabaho.